Nagkaroon ng tensyon sa barangay Madaom, Tagum City, Davao del Norte dahil sa pagdating ng dalawang grupo sa isang pinag-aagawang lupa roon. Unang inakala na armado ang mga ito. Sa kalaunay, natukoy ng mga claimant ng pinag-aagawang lupa sa lugar ang mga taong pumunta roon. Ayon sa mga naturang claimant, sila ang tunay na nagmamay-ari sa 70 hektaryang lupang bahagi naman ng pag-aari ngayon ng Iho Resources Company. May mga papeles pangaraw sila na nagpapatunay na lolo nila ang nagmamay-ari sa lupa mula pa taong 1915.
Kay kapila pa mi naghatag og sulat sana. Tulo ka beses, walay response nila sa among sulat. Oh, kaya ang gusto namo, makigdialog unta bisag barangay lang.
Maging ang mga sundalo ay tumulong na rin umano para matigil ang gulo sa pagitan ng dalawang panig. Pero naalarma ang ilang residente. May malalaking army truck kasing dala ang mga sundalo.
Nakipag-usap naman kami sa kanila, wala silang mga dalang armas. That's why nga dialogue yung ginawa din namin sa kanila. We had a dialogue with them. But of course, we have to be on top of the situation, meaning, ayaw po nga namin na ito yung gawin nila na dahilan upang maging issue pa ito na mas lalala pa yung sitwasyon.
Ayon naman sa abogado ng kumpanya, nakatitulo sa kanila ang lupa. Itinanggi rin nilang hindi sila humarap sa korte para dinggin ang kanilang kaso sa lupa.
Wala pa mi naka-receive og notices or any order gikan sa Regional Trial Court sa Tagum City.
Sa ngayon, hindi pa rin umaalis ang claimants at patuloy pa rin silang binabantayan ng mga sundalo. Ayon naman sa mga claimant, kakasuhan daw sila na may-ari ng kumpanya kung hindi pa sila aalis sa lugar. Magpapatuloy naman daw ang dialogo hanggang sa maayos ang sitwasyon.